May nakaredy na tayong vlog sa JOMCAR kaso kulang pa tayo kasi maiksi pa po yun. Eh, yun nga po. Kaso nung ano, di nakasunod si Joms nung nakaraan dun sa may Christmas Village, dun po sana ako mag-shoot. Pangkumpleto po sana. At yun, ang EDC, nakakumpleto ulit po tayo ng vlog ng EDC. Ed Pau po, nakumpleto na rin. Ced Rose, may kulang pa ng konti, saka yung Marward. Ayan. Yung JOMCAR po, ang kinulang pa po tayo. Kasi wala po si Joms nung nakaraan. Ayan. Shoutout po. Kuya Rab, kailan mag-live si Carla? Mamaya po, papalive ko po si Carla. Mamaya po. Kahit with Kalingap Angels muna. Ayan. Dami ko pa nga pong di na-upload. Nandyan ba ang mga Kalingap Angels? Wala po. Dito po sa hotel, kunti lang po yung nakasama dito. Kasi limited lang po. Limited lang po yung, ano lang po siya eh, 6 rooms tapos dalawang tao lang yung pwede. <laughs> Kung pwede nga po na ano eh, na hindi na lang sana, kaso na kaya naman po dun sa nag-sponsor. Doon na kasi. Eh kung ako lang po, okay lang po sana na kahit wag na lang. Ay, walang sounds. Wala bang sounds? Meron man po ata. Ay, nakakaantok. Oy, Mr. J, shoutout sa'yo. Naantok pa nga ako eh. Kuya Andy, shoutout. Ingat, kuya. Ayan, shoutout po.
Lagi na lang tampuhan sa vlog. Ay, totoo po yun mga kalingap. Kala nyo lang po ano. Pero may tampuhan po talaga dun. Siyempre, pag may mga fans, sinabihan ko naman po sila na pag may lagay sa meet and greet na kung may problema, huwag niyo munang ipahalata. Pero okay na po sila. Pero nung mga una po talaga, nagkaroon po sila ng konting tampuhan. Mapapanood niyo po yan. Dapat nga po talaga, ma-upload ko na yung vlog. Eh, kaso nga po, nandito tayo <laughs> sa hotel. Si Doc kasi, Doc. <laughs> Pero syempre, salamat pa rin po kasi pinaranas sa atin yung ganitong klase ng hotel. Thank you po sa nag-sponsor po kina Sir Joseph Katakutan. Yan, thank you so much po. Ayan. Okay na po sila. Baka po kasi yung mga BTS na nakita nyo is okay na po sila nung time. Kasi second day pa lang po ata okay na eh. Eh, di ko pa po na-upload yung ibang, yung kadugtong noon nung ano, di ko pa po na-upload. May karugtong pa po kasi yun. Nag-usap na po sila. Pero yung tampo, totoo po yun. Siyempre, may mga times kasi na yun, wala si Joms, hinahanap siya ni Carla. Lalo na pag may mga fans, sa kanya kasi hinahanap. Pero yung sa mga nakikita nyo, sa may, pag may mga, sa mga meet and greet, syempre, ang pangit naman po, di ba, kung hindi sila okay. So, yun. Sinabihan ko sila na pag may mga ano, mapapicture, ano, entertain nyo kasi mga fans yan. Nag-effort sila na makita tayo, di ba? Lalo nung meet and greet, nag-uulan. Di ko pa nga po na-upload yun. Ang dami ko pang <laughs> di na-upload. Ang dami nang kumalat na video. Pero okay lang at support na lang din natin, lalo na yung mga bihira naman makapag-vlog kasama yung Angels. No? Yan sila Kindred, Kuya Kindred. Okay lang po kasi bihira naman po silang makapag-vlog. Pero yung mga kasama naman natin palagi, <laughs> give chance tayo sa others. <laughs> Diba? <clears throat> Kaya, yun, di pa nga po ako nakaka-upload. Ang dami nang nakaano. Sana panoorin nyo pa rin po yung upload ko. <laughs> Kaya pala extra lang doon yung... Paano naman po naging extra eh? Travel vlog po kasi ito. Di naman po maiwasan na may maisama po dito sa vlog. Kasi travel vlogs po ito. Kaya, saka, wala kasi akong ma-vlog po talaga nung time na yon. Gawa nga ng medyo di nga po sila nag-uusap, no? Kaya paano ko mapapahaba yung vlog? Di ba? So, yun. Dinagdagan ko na lang ng pampahaba, mga feeder. And saka travel vlog naman po. So, normal lang na makita nyo yung ibang angle ng camera. Ayan. PMA. Saan po ba pwede magandang saan pumasyal ngayong araw? Wala pa po kami itinerary ngayong araw. Si Doc Love talaga. <laughs> And dito sa room na to, may binayaran pa po ako. Pero okay lang naman kasi kung di ka talaga, kung yung, ay, thank you po kay ano, kay, grabe. Ate Pia Payne, salamat po. Ayan, miss you po. Nakita po namin na nakaraan sila, Ate Pia Payne. Salamat po sa nagpalipad. And akala ko po ay wala na pong babayaran. Pero wala naman pong problema sa akin kung may babayaran pa. Kasi, yun nga, ito palang hotel na to is yung sobrang mahal. So marami talagang additional charge. So kahit libre ka, kasi sinagot yung hotel, pero kailangan mo pa rin magbayad ng 1,500 consumable para sa pagkain. So kailangan kong bayaran lahat nung mag-check-in. So ang unang plano namin is 3 person per room, no? So may bayad pa yung consumable na 1,500 per head, tapos mabayad pa po ng 1,000, ay 1,500 again, 1,500 para sa add person. Ayan po. So nung tinotal namin, tas may additional ano pa eh, di ko maintindihan yung isa pang babayaran, yung nakadepende sa amount nung binayaran mo lahat. Parang ano siya eh, parang tax or ano, something na parang tawag dyan, kung saan yung parang tip, di ko magets. Basta may additional charge pa, percentage ng total na binayaran mo. Yan, parang tax nga po. So, ang nangyari is, ang total is 32,000 pa ang babayaran ko. <laughs> So, nagulat kaming lahat. Lalo na ako, nagulat ako. Kala ko, ano na, wala na kaming babayaran, matulog na lang. Kasi may tutulugan naman po talaga kami. And, syempre, nag-offer naman yung sponsor and sayang din naman.
Kaya ayun.